Eto, ang prostate cancer po ay isang klase ng sakit sa mga kalalakihan na mas madalas tumama sa mga may edad na forty anyos pataas. At kung ikaw ay nasa ganitong edad na, kailangan mong dalasan ang pagkain ng tokwa. Ito'y dahil lumabas sa pag-aaral na nakatutulong ito para mabawasan ang tsansa na magkaroon ng prostate cancer. Kung bakit? Alamin sa Expert's Opinion Report ni Victor De Guzman.
Hindi lingid ang minsang katamaran sa atin na gumalaw at ang pagiging matakaw sa pagkain. Ang lifestyle ng tao ang isa din sa mga dahilan ng pagkakaroon ng karamdaman, lalo na ang prostate cancer. Walang single best way para maiwasan ng isang tao ang prostate cancer. Pero ayon sa Medical News Today, nakababawas ng tsansa na magkaroon ng isang prostate cancer ang isang individual kapag ginawa mo ang mga paraan na ito. Ito ay kombinasyon ng exercise at healthy diet. Mainam sa diet ng mga taong umiiwas sa prostate cancer ang mga pagkain tulad ng tokwa. Ang tokwa ay mayroong chemical compound na isoflavones na nagbibigay ng karagdagang proteksyon sa isang tao laban sa prostate cancer. Nasa eleven thousand katao ang namatay dahil sa prostate cancer bawat taon, kung saan tinatamaan nito ang mga kalalakihang hindi na masyadong active sa sex o yung mga nagkakaedad na. Para manatiling fit, maging conscious sa inyong lifestyle at piliin ang healthy way of living para mas ma-enjoy ang moment kasama ang mga mahal sa buhay.